Chicken pastel naman ang lulutuin natin. Ganito lang din pala siyang gawin at napakadali lang. Grabe, ganito pala siya kasarap at kuhang-kuha talaga natin yung lasa. Ngayong araw dahil nag-crave ako ng chicken pastel, naisip ko nga bakit hindi na lang ako gumawa dito sa bahay at kung kaya ko din naman gawin ito. Pero bago nga yan, para maibsan ko yung tawag ng sikmura ko, nagtimpla muna ako ng kape dahil medyo malamig-lamig na ang panahon. Pagkatapos ma-defrost yung frozen na chicken breast natin ay mag-aasikaso na rin tayo dito ng mga sangkap na gagamitin natin. Nilagyan ko nga rin pala ng towel yung ilalim ng chopping board natin para hindi masyadong magalaw. Malikot kasi yan kapag nagagayat na tayo dito ng mga pangrekados. Baka kasi kung saan na makarating itong chopping board natin ay wala na tayong gagamitin. Pero bago nga yan kung saan saan pa makarating yung kwentuhan natin ay sisimulan na nga rin pala natin dito magpitpit ng bawang. Bali pipinuhin nga lang din pala natin yung paghiwa dito sa bawang. Yung ganyan nga ay all goods na at isunod naman natin dito yung sibuyas. Bali same process nga lang din pala yung gagawin natin dito. Pipinuhin nga lang din pala natin ito katulad doon sa bawang. First time ko nga lang din pala itong lulutuin kaya pinanood ko muna ito sa YouTube. Pero sa tingin ko naman ay napakadali lang at napakasimple lang din naman itong lutuin. Depende nga rin pala sa inyo kung gusto nyo ng maanghang or hindi. Dahil ako nga gusto ko yung medyo maanghang, yung tipong naninipa at nananampal. Pagkatapos ko nga din pala gayatin itong siling labuyo ay nagsalang na nga din pala tayo dito ng ating paglulutuan. Bali papakuluan nga lang din pala muna natin itong chicken breast. Kaya maglagay lang tayo dito ng tamang dami ng tubig. At sunod ilubog na rin natin dito yung chicken breast. Tapos lagyan na din natin dito ng mga pangrekados tulad ng sibuyas, bawang at itong pamintang buo. Papakuluan lang natin ito ng mga fifteen or twenty minutes. Pero depende sa lambot ng karne or matigas. Pagkalipas ng mga ilang minuto dahil malambot na yung karne ay hinango ko na nga din pala ito. Para mabilis lumamig, itinutok ko na nga din pala ito sa electric fan, este sa aircon. At nung medyo malamig na nga din at pwede na siyang himayin kaya sinimulan ko na nga din pala ito para himayin. Fast forward nga guys, eto na nga pala yung nahimay natin. Dahil lulutuin pa natin ito kaya magsalang na din tayo dito ng kawali. Dahil magigisa pa tayo dito ng mga pangrekados. Pero syempre kailangan muna natin dito maglagay ng mantika. At una ko nga din pala gigisahin dito yung bawang. Mekos-mekos, isunod na rin natin dito yung sibuyas. Mekos-mekos ulit hanggang sa lumabas yung aromatics niyan. Para magkaroon din ng kulay ang buhay, maglalagay tayo dito ng atsuete powder. Ito nga din pala ang magpapakulay sa chicken pastel natin. Dahil naaamoy ko na pwede na rin natin ilagay dito yung hinimay-himay natin na chicken breast. At sunod naman maglalagay na tayo dito ng mga pampalasa tulad nitong soy sauce at konting budbud nitong magic sarap na magdadagdag lasa dito sa chicken pastel natin. At yung pinagpakuluan nga din pala natin kanina ay hindi natin ito itinapon dahil isasabaw ko nga ito para hindi masyado matuyo. Fast forward na nga din guys, kaya eto luto na ang chicken pastel natin. Grabe talaga ang impluwensya kaka-scroll ko nito sa newsfeed ko. Akala ko noon mahirap itong gawin pero nung pinanood ko sa YouTube ay madali lang din pala. At eto na nga dahil gutom na tayo, tinakal ko pa nga itong kanin para alam ko kung gaano kadami yung kakainin ko. At syempre para maging aesthetic, aesthetic yarn, naglagay pa nga ako na ito sa ibabaw na itong fried garlic. At syempre para mas lalong gumanda itong plating natin, maglalagay pa ako dito ng cucumber. Grabe, itsura pa lang nito guys ay talagang matatakam ka na.
Naghugas na nga din pala ako ng kamay dahil mas masarap kumain kapag nakakamay. At eto na nga din pala ang unang subo natin. First bite. Mm, grabe. Mapapathumbs up ko na lang talaga sa sobrang sarap neto. At sa mga oras nga neto ay talagang enjoy na enjoy ako sa pagkain. Ang sarap din pala netong panghimagas itong pipino. At kung umabot nga din pala kayo sa part netong video natin, paki-follow, like, share, comment naman kung taga saan kayo para alam ko kung saan nakakarating itong mini vlog natin. Thank you for watching. God bless po sa inyong lahat at mag-iingat palagi. Bye-bye!